Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Cute, ang cute, ang cute. Hi guys, so magandang hapon sa lahat. Hello po mga ka uh, Marvin, mga, mga ka lifestyle. Hello guys. Magandang hapon sa lahat. So kakaligo ko lang pala kasi galing po kami nanguha ng pagkain ng baka ni mama at saka nanguha kami ng kangkong para ulamin namin bukas kasi na-miss kong mag-ulam ng kangkong, yung ginisang kangkong guys. So ngayon, bale pupunta ko dun sa tuktok ng bundok. I-prepare ko po yung mga um, kailangan kong dalhin dun, yung mga um, gamit. Kani ding mga kuan dito, di ni ma, di na din na mo andar. Eddie you babe. Ito kaya yung dalhin ko, no. Try try kong um, magpahintulot ka mama na ito yung dalhin ko na higaan ba. Ito. Maganda to. Tapos magdala na lang ako ng habol. Habol guys, kumot ha. <laughs> Mato ka dot? Ikaw dag tubig ha? Dag, dag tubig ha? Usa ka kuan? Kanang nasa nasa ref. Kot. Asa to imong kuan habol ada to? Na naman kay una dito. Kumot natin. Kaya ikaw ikatog dito sa ubos, aktor ko matog sa babaw. Ito yung ating dalhin. Kumot. Tapos isang unan. Ito. Ano ko yung lagyan ko dito? Alam, alam niyo kasi guys, matagal-tagal na din ako hindi nakapag akyat, ah, hindi ako, hindi ako nakatulog doon. Nakaakyat naman ako doon sa kubo pero hindi na ako nakatulog ba. Ang dahil sa Sobrang, ang guys, parang konti lang po yung oras ko pag andito ako sa amin. Kasi alam niyo naman na nagtrabaho na po ako ngayon. So kaya ayun. Ito yung dalhin ko. Konti lang yung makasya. Marami kasi si mama ng ganito guys ba. Ito siguro. Ikaw mapagalitan tayo ni mama. Bakit mo dinala yan? Alam niyo naman yung mama ko guys. Bungangera yon. Bungang, bungangera yon si mama guys. Bungangerahan ka talaga kapag dinadala mo yung gamit niya. Ito. Ito yung dalhin ko para um, para hindi tayo mahihirapan sa kalisod. Kasi siguro, siguro, um, ay hindi pala, magdala ako ng, guys, magdala ako ng tuloy ka. Yan, pasensya na kayo dito guys sa kwarto ni mama kasi makalat. Marami kasi dito mga ano guys ba, mga nuok, mga damit, yan, mga damit ni mama, yan, mga dress niya. Binilan ko kasi si mama ng ganito. Ito, ito. Ito siya guys. Ito. Para lagayan ng kanyang mga gamit. Tapos ito na, yung maliit, ito yung kay Papa. Marami kasing damit si, pa, si mama ba ng mga pinaglumaan ng kanyang kapatid. Tapos ibinigay kay mama. Meron naman ding mga bago. Pero karamihan um, sa kapatid ni mama yung mga damit. Kasi si mama ay maliit lang. Hindi naman gaano kalaki si mama. Tawag ka Papa Dot! <laughs> Guys, kay gibuganguan tang mama guys. Guys, tara guys. Nasuko si mama guys. Nasuko si mama guys. <laughs> Galit si mama guys kasi yung dinala ko daw yung <laughs> yung higaan ni Papa, pero nagpahintulot ako kay Papa. Kay Papa kasi itong higaan. Dahil itong bag, ito kay mama to.
Meron pa kasi itong ano ba? Antag. Bagong-bago pa to siya. Itong bag na to. Whew. Alam nyo kasi, yan si Mama guys. Maingat yan sa kanyang mga gamit. May takyo. May takyo ako nakita. Kanina hindi ko yan nakita. Ngayon nakita ko. Umakyat kasi ako dito kanina. Kasi nagpa signal ako sa aking cellphone. Wala kasing signal dito sa amin sa baba. So baka magtaka kayo bakit um, makaka-download ako ng mga video or makapag-live dun sa bahay namin. Kasi guys, dun sa baba may wifi dun. So kaya makapag-live ako ng ano, aka, makapag ano pala, makapag internet. Ganda ng view, di ba? Hmm. So balik tayo kay Mama. Si Mama kasi ay maingat yan sa kanyang mga gamit. <clears throat> Lalong-lalo na guys kapag may bago siyang um, mga gamit like plato, kutsara, baso. Si Mama hindi, hindi talaga yan um, niya ipalabas kapag <laughs> kapag gamitin namin. Hindi niya ipalabas guys, mas mas ipagamit pa niya yung yung ang tawag nito, yung luma ba. Dito kasi ako matulog ngayon sa kubo. Ito, ito yung aking view. Ayan, medyo um, maulap siya guys, pero sana hindi uulan kasi malamig. Alam niyo kasi masarap matulog dito sa kubo kapag uh, taglamig. Tapos maganda yung hangin. Ito yung view guys, diba? Nakikita nyo naman siguro yung pagpalipad ng drone dito sa kubo ko, yung kay R G Babes. Ang ganda pala, ang, ang ganda talaga kapag may drone. Kasi makikita yung buong buong view ng kubo. Mas maganda din na kapag ang drone ay papunta dun, oh, dun banda din, nakaharap dito sa kubo. Kaso si Bro R G Babes, doon lang siya sa bahay namin nagpalipad. Di, pinakyat lang niya dito yung drone niya. Ang ganda talaga, ang layo ng punta ng drone, no? Galing dun sa baba, papunta dito sa tuktok ng bundok. Diyan. Ipakita ko po sa inyo yung video clip. Baka meron pang hindi nakakita. So ayun, di ba? Ang ganda guys. Ang ganda ng pagkakuha ng drone. So yun, malapit na ako sa kubo ko guys. Dito sa tuktok ng bundok. Oh, gisingot ko guys, oh. Gisingot.
Isda mo diha, isda. Hmm, gan ganito sa probinsya guys. Merong maglako ng isda, tapos ganun yung tunog ba. Kasi dati, 'di ba? Dati kapag maglako ng isda, ang ginagamit lang ay boses lang lang boses lang talaga ng tao. Ngayon naman, ang ginagamit ay trumpet na. High-tech na, di ba? Lamayagan, parang yan yung maliliit na squid yata, yung puset. <laughs> Ah, si Papa. Umakyat kasi si Papa ng umakyat si Papa sa mangga guys. Tapos bibili siya ng isda, sabi niya magkano daw yung per kilo. <laughs> Sabi ni Papa, ma, maghintay muna kayo ng uh, maghintay muna kayo saglit kasi uh, nasa mangga pa siya. Umakyat kasi siya ng mangga, nanguha siya ng mangga guys. Kakain ako ng mangga. Dito na ako sa aking kubo guys. Ayan. Namiss ko talaga itong aking kubo. So, sobrang tagal na hindi ako nakapag andito guys. Um, natulog sa kubo. So ngayon dyan ako matulog sa ibabaw. Maaga kang pumunta dito sa kubo kasi yung higaan mo ay lilinisin mo pa. Ito kasi yung higaan niya <laughs> guys dito. Maganda dito kasi merong mantel, tapos yung sahig nito guys ay tabla. Alam yung tabla? Yung kahoy ba na plain lang. Yan yung tabla. Ito yung dragon fruit ko guys. Dati marami akong nakuha ditong mga bunga ng dragon fruit. Ngayon naman, ayan, merong bunga. Ito. Isa. Ito may mga bulaklak pa dun. Oh. Ito may mga bulaklak pa. Tapos ito namatay siya kasi nakan talaga naputol. Ito nakabunga din, din to dati guys. Itong dragon fruit na yan. Isa, dalawa, dalawa, tatlo, tsaka apat. Maganda kasi dito guys, kaya maganda yung ano ba, yung bunga ng dragon fruit kasi ayun oh, kita niyo naman, kitang-kita talaga siya sa araw. Nasa an talaga siya ba, sa pinakatuktok ng bundok.
May mga kamuti pa to dati, ngayon wala nang kamuti. Namatay yung kamuti nang dahil sa sobrang init. Yan oh. Di ba dati may mga alaga ko manok dito? Kaya nga merong andyan oh, bahayan ng manok. Dito itlogan. Yan, nandun yung kubo ko. So, marami pa tong mga bulaklak dati. Sa ngayon naman meron siyang mga bulaklak na tumubo. Alam niyo naman na sobrang init talaga. Kaya namamatay yung mga andito, yung mga dahon. Ito yung kamuti guys oh. Sobrang andito guys, sobrang kapal ng andito kamuti. Kaya nakikita nyo na so, ano lang oh, ang natira. Yung kanyang um, puno ng kamote na napatay na. May mga dragon fruit pa dyan. Ito. Doon. May malunggay pa yan oh, dati. Ngayon ay namatay yung malunggay. Dahil yan yung kulungan ko ng manok. Ito din yung ano ko, dragon fruit. Ayan, nakabunga din to siya guys. Itong dragon fruit na to. Pati din ito. Dito pa yun ang itlog yung manok ko. Yung manok ko na inahin dati. Dito marami yung andito guys, tangkay ng kamuti tops. Ayun nga, nang dahil sa sobrang init, so namatay yung tangkay ng kamuti tops. Pero ang niyog, andito pa naman yung niyog pati doon oh. Ito pa rin yung niyog, di ba? Ang ganda guys, no? Pero ewan ko sa iba kung nagandahan ba sila sa view ko dito. Pero ako guys, gandang-ganda talaga ako dito sa view dito sa amin kahit um, sobrang dami ng bato. Pero kapag andito ka talaga sa tuktok ng bundok, lalong-lalo na makita mo doon banda, napaka-an talaga guys, relax tignan. Ang silipin natin dito, baka may ano dito guys, may ahas na nakatira. Wala pa naman, di ba?